Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo na bili ko na amplifier. Oh. Ayan. Para maniwala kayo ito. Ayan ito. Buksan natin. Ayan o. Ginawan ko lang siya ng box niya. Ito. Kinabit ko sa aking tricycle. Ayan. Ayan siya oh. Oh. Ang lakas niyan. Maliit lang yan pero malakas yan. Itong uh, pag ano yan, no? Speaker ko. Ayan ang box ng speaker. Tapos ito. Ayan. Yung speaker. Ayan pa yan. Ayan po. Hmm. Ayan, lahat. Kayang-kaya yan. Kulang pa nga yan yung speaker ko eh. Maliit lang yung amplifier na yan pero napakalakas. Kasi di mag-testing ngayon kasi tanghaling tapat tulog yung mga tao eh. Ayan. Para maniwala kayo. Ayan.